Ayun mga kaina sila, oh. Suot-suot yung shoes, oh. Ganda-ganda, oh. Naka-Christmas light.
Yan, oh. Step, bilis na, step, tinan mo.
Halika dito, Ella. Ala.
<laughs> Na ganun yung paa niya eh, oh.
Ella.
Ayusin natin, oh.
Halika, dali.
Lakad, lakad daw, lakad.
Ella, ang ganda-ganda ng shoes mo. Ella.
Oh, hindi.
Oh, apak, Ella, pa. Apak mo, dali.
Oh, lakad, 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 lakad.
Aba naman talaga yan dyan. Ganda-ganda ng shoes. Oo, oo.
Ayan, oh.
Kala mo naman yan talaga ay si Pasko na. Ayan mga kaina, naka-stand up na naman po ang aming beautiful angel Ella. At ayan nga po, yung shoes niya ay nalilibang siya, yung isa na ilaw, yung isa hindi. At hindi niya po naihahakbang yung kanyang paa.
Praktisado nga ito si Ilang eh. Mana ito sa ama eh. Ang ama nga eh. Maghapon nakatayo, ano?
Oh, di ba? Ganda-ganda ng Ella na yan dyan. Kala mo naman talaga dyan ay isang daong lakad nito, naka-shoes-shoes.
Ah, talon-talon, oh. Oh, talon-talon, talon.
At ayan nga po mga kaina, yung shoes niya na galing kay Kuya. At ayan nga po, isinukat namin kay at sakto lang po. Hanggang ano po yan, masusuot nila. Hanggang ano siguro po, 13 to 14 years old, mga ganyan.
Step, Step, step,
Maganda din po siya. Mickey Mouse. Aba, ganda dami ng ilaw. At naka-smile na pati.
Nang maano kasi yung mga ano niya, yung mga binti niya.
Ah, di ba? Ang ganda dyan ni Ella.
Pati yung likod.
At exercise na rin po yan mga kaina sa kanyang mga katawan.
Exercise.
Tsaka yung paa niya para po ay tumibay. Oh, ala, sige. Ganda-ganda ng Christmas light mo, Ella, maaga pa. Anong ano pala ngayon, May? Nagpapapasko na ang paa mo. <laughs> Ayos mo yung shirt mo, nak.
Ah, dito daw Dito daw yung ano niya, pang wipes.
Taas mo, taas. Wipes.
Aba.
Tuwan-tuwa na siya dyan, oh. Ang ganda pati ng shoes niyan dyan. Eh, eh.
Ba't ano na yung ilaw, oh.
Ella, wag mo naman daw kasi ano, nasasayang daw yung kanyang battery, kaya daw iniingatan niya daw yan at gawa ng ano daw. Gagamitin daw yan ni Ella mga kaina pag siya ay namasyal dun sa, ano, sa work ni Kama dun sa mall.
Oh, tamang-tama nga pala ito doon, ano?
Oo, Magpapailaw yan doon, magpapaagang pamasko, matangkad talaga si Ella, oh.
Oh, yan, oh. Oh, yan, oh. Ang ganda ng tayo ni Ilang, oh.
Tangkad na bata.
Mga ano yung pinaka ano niya dito, yung pinakalikod, eh.
Sa Ella po mga kainay, napakatangkad. Tingnan nyo naman, oh, pag tumayo siya ng straight kay Kaama, hanggang ano, <coughs> excuse, hanggang kilikili na si Kaama. Pag tumayo si Ella ng straight, hanggang sa may kilikili na ni Kaama.
Ang ama nga eh, maghapon nagtayo, ano. O kaya dapat eh, oh, inside din ito, ano.
Ella, kaganda naman yan dyan talaga, oh. Sino ka dyan, ha? Kaganda naman yan, na dalaga na yan dyan. Dalagang-dalaga na nga po yan dyan, oh. Naka-stand up talaga siya, oh, mga kaina, oh.
Exercise muna po. Exercise kami ni Ella ngayon.
At ayan nga po, mga kaina, kung makikita po ninyo, nakatayo po talaga siya ng maganda. At adyan nga po, hawak-hawak ni Kama si Ella po, mga kaina, kahit ano po talaga ay na ano lang po, nabigat lang po yung kanyang timbang, pero hindi po talaga siya nataba. Pero yung timbang niya, mga kaina, ay nabigat siya. Kaya ayan, oh. Kung makikita, ay payat tingnan po si Ella, pero yung katawan niya po ay ano po.
Ba't wala na ang Oh, ayun! Nandun na pala.
Asaan na yan?
Ay,
Oh, kala mo naman yan dyan ay Paskong Pasko na sa iyong sapatos, ah.
ilaw na.
Ella. Ha?
Magaling ang tayo nga niya. Oh, magaling, oh.
Ang ganda, oh, ng pagkatayo niya, mga kaina. At yung isang tuhod niya, mga kaina, ay bumibigay na nga po at pagod na nga rin siya.
Dapat lagi ito sa ano, natayo siya.
Bago ko po kasi, mga kaina, videohan si Ella, kanina pa po yan nakatayo. At ayan, exercise at ayan, oh. Maliit po talaga ang mukha niya na Ella. Wipe, wipe na, dali.
Pagkatapos na, pag hindi nagkain na gano'n, kailangan talaga.
Pinapatayo.
Oo. Hawak, hawak yan, ha? Hawak.
Hold mo na, ha. Tapos hold mo na yan, ha. Hold.
Hawak.
Tapos ikaw na mag-wipe, ha. Opo. Yan, mga kaina, si Ella.